Sprayhan.
Sprayan ni Tagalog. Mangdilip sa Tagalog. Tagalog nga naging Ilonggo na. Tagalog. Nga gibinlan mo pa na kaduwa Tagalog o ari oh.
Testingan yan ganyan.
Ha?
Kung dilaw na siya.
Arang sa dulo?
Magulang na siya, ganyan yan. Titirahan mo talaga ng ganyan.
Ah, ganyan ba yan?
Oo.
Oh, akala ko ibalot mo na yan Tagalog.
Sprayhan ko pa.
Sprayan pa daw ni Tagalog. Diin ka madto, Tagalog?
Kukuhanin ko pa yung pang-spray ko.
Ti maupod pa ko do, danta pa ka, Tagalog. Ato pa Tagalog o isa, duwa, tatlo, apat lang man na Tagalog.
Hindi pa.
Ti sige lang, testingan mo Tagalog eh.
Hindi pa yan tapos.
Hoy, Tagalog. Tagalog. Tagalog, diin ka?
Tanggalin ang balot yan para ilipat doon, oh.
O sige, tanggalin mo. Grabe, Tagalog ay. Makuha si Tagalog sa hagdanan. <clears throat> Diin nga silupin, tanggalon mo Tagalog. Ha, Tagalog? Are, ti daw bago pa lang man na. Nga tanggalon mo na na Tagalog. Uy, Tagalog. Daw manghod pa man na. <clears throat> Sige, tanggalan na lang na Tagalog. Kay na kuan didto oh.
Alanganin to siya.
Ang iya nga gaduot didto Tagalog oh. Uy. Ano man ni si Tagalog ko man. Tagalog, dapat mangdilip ka Tagalog. Hagdanan mo.
Paano mo yung ano ko doon?
Ang?
Sa may patay na ano.
Gisugo pa ko ni Tagalog ba? Grabe ni si Tagalog. Ay, kuhaon ko daw ni oh. Basi kung mahulog ka dira, Tagalog. Ah, Tagalog.
Alanganin pa siya.
Ay, putik. Puro lang tanan ni alanganin si Tagalog niya. Sa kasalukuyan, nagdidilip ng dahon ng saging si Tagalog. Si Tagalog ng Batangas. Tagalog ng Binuungan.
Ari ang mga saging ni Tagalog, guys. Oh. Yan. Oh, matumba ka, Tagalog. Ay, sus. Oh, lo, gani ka dira, Tagalog. Oh, paitich-itich ka gid. Tagalog. Bakas ang Tagalog, no? Diin ka pa kakita ka naman. Tagaluson, parte ka bakas, oh.
Kuha ko sprayer.
Ti daw kaina ka pa man gapang-spray, hasta karon wa man na-sprayhan. Ari diri, guys, oh, may saging pa diri sa likod. Amo ni kabakas ang Tagalog sa Binuungan. Nakita mo ni iya saging? Ari diri. Sa likod niya lang, sa likod lang ni ka balay niya. Ari iya balay, oh. Nan. Diri lang gid ni makita sa likod ka iya nga balay. Ay, ara, ara, ara iya mga saging. Tapos si Tagalog, <laughs> nagkuha na ka iya nga sprayer. Kulay yellow iya sprayer. Gakadlaw lagi ka pagkun-an ta ka nga Tagalog. Ano gali ka bay? Antiqueño? Sky! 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 Okay. Sabat man siya. Ari mga saging ni Tagalog pa diri. Kani unami man ang bunga ka iyang saging. Ari, oh, nan. Kita niyo na. Karon si Tagalog, sprayan niya iya saging. Oh! <laughs> Hod! <laughs> Ang imo dito, Kol, nami, Kol, hawan don. Ha? Tama na do, ambon-ambon lang, bay.
Eh.
Ate, sprayan mo, Kol.
Gamay ko.
Walo ka bulig. Isa, duwa, tatlo, apat, lima, anom, pito, walo, Kol. Na, hindi gani, nasobrahan gani. Nasobrahan kay spray. Oo, daw isa lang man ka puno. Gani. Oo.